Inaabangan ang araw ng kasal. Ngunit bago tuluyang magpakasal, may mga bagay na dapat isaalang-alang. Una, tiyaking handa na ang puso at isipan para sa panghabang buhay na pangako. Pangalawa, pag-usapan ang mga plano at pangarap bilang mag-asawa. Pangatlo, siguraduhing handa na sa responsibilidad at pagtutulungan sa lahat ng hamon. Ang pagpapakasal ay hindi lamang pagtitipon ng dalawang puso, kundi pagtatalaga sa buhay na may pagmamahal at pag-unawa. Dahil ang bawat hakbang patungo sa altar ay may taglay na pangakong magpakailanman. Ako si Gio, at ito ang aking kwento bago ako ikasal. Teka, I know you, di ba? B?
Justin, but you can call me B. Your B.
Oh, yeah. Nakilala kita sa di ko inaasahang pagkakataon.
Nakakabigla, para bang sinadya at tinakda ng panahon.
Tila agad akong nahulog nang hindi napapansin.
Pero tadhana ko'y mukhang di tayo pagtatagpuin.
Pinili kong lumayo, ngunit pilit din may bumabalik sa'yo. Ikaw pa rin pala ang hanap-hanap para na kahit magpanggap di matatago na ang iyong yakap. Ang hanap-hanap para di nagbabago.
Ikaw ang hanap-hanap ko. Inakala ko rin ganun kadaling alisin ka sa buhay kong ito.
Sinubok umibig ng iba, ang pag-ibig ko sa'yo.
pero di rin nawala
Sa tuwing kapiling siya'y ikaw ang nasa isip. At kahit maging panaginip may
Sa tingin mo, ganito pa rin ba tayo after graduation?
Oo naman.
Tingnan mo to, oh. Wala, ano to?
Basta, tignan mo lang.
Ano ba to? Totoo?
Oo.
Aw, thank you. I love you, babe.
Love you too.
Ay, wait lang. Picturean ko kaya? Ganda naman. Isa pa nga. Ganda. Ganda. Thank you. Mahal, mahal. Graduate na tayo.
Oo nga. At hanggang ngayon, tayo pa din. So, anong plano mo ngayon?
Baka siguro mag-work. Ikaw ba?
Canada. Di ba? Tayong dalawa?
Canada? Anong gagawin natin doon? Eh, nandito yung pamilya natin. Mahal naman, no?
Mahal, napag-usapan na natin to, di ba? Kasal!
Pero kasi, pag-iisipan ko pa nga.
Ano pa bang kailangan mong pag-isipan? Ang tagal na natin, oh.
Gusto ko naman, pero hindi ba masyadong maaga? Tsaka, hindi mo ba naiisip ang sasabihin ng iba?
Wala akong pakialam, Gio. Ikakasal tayo, magkakaanak tayo, at magiging pamilya tayo.
Tandaan mo, wala sa atin ang may matres.
Pwede naman tayo mag-ampon eh. Pusa o aso. Pwede rin naman buaya. Kahit ano pa yan.
Yo, Gio! Kumusta? Parang di ka okay ah.
Si Justin kasi,
Oh, ano meron? Okay lang ba kayo ng lovey-dovey mo?
gusto niya na magpakasal kasi.
Wow! Seryoso? Ano sabi mo?
Hindi pa kasi ako sigurado eh. Kasi malaking hakbang yung kasal eh. Alam mo yon?
Hmm, valid. Malaking desisyon nga naman yan. Napag-usapan niyo na ba? Sa tingin ko kailangan niyo pag-usapan yan. Alam mo naman na importante yung opinion mo sa kanya, di ba? At gusto niyang komportable kayo sa kung ano man desisyon niyong dalawa.
Pero alam ko naman na naguguluhan lang ako ngayon, Paps eh. Pero salamat.
Walang anuman. Ano ka ba? Nandito lang ako para makinig sa kung anong problema niyo. Tignan mo, di ka naman matitiis dun. Yo, Papi. Eh, sige, iwan ko lang kayo.
Sorry na. Sorry na. Alam ko na pressure kita, pero di ko naman sinasadya eh. Sorry na.
Kaya hindi nagbago yung isip mo sa akin.
Ano ka ba? Okay lang naman yun. Kasal lang naman yan eh.
Alam ko naman na big deal sa'yo yun. Kaso ngayon kasi di pa ako handa. Alam mo yun.
Alam mo, kaya pa rin naman kitang pakasalan eh. Kahit kailan pa yan. Huwag mo nang alalahanin. Okay lang yun. At saka, magkakaanak pa rin naman tayo, di ba? Kahit di tayo kasal.
Ha? Eh wala pa rin naman tayong dalawang matres.
Pusa? Ayaw ba sa pusa o aso?
Ayaw. Pero buhaya pwede.
Oh, yeah. Nakilala kita sa di ko inaasahang pagkakataon.
Nakakabigla, para bang sinadya at tinakda ng panahon.
Tila agad akong nahulog nang hindi napapansin.
Pero tadhana ko'y mukhang di tayo pagtatagpuin.
Pinili kong lumayo, ngunit pilitin may bumabalik sa'yo. Ikaw pa rin pala ang hanap-hanap para.